Grabe.
June, meron lang akong good news for everybody and for Jake.
Yes.
Kasi kaka-text lang sa akin ng assistant ni Doc Hayden. So si Jake will be officially now be a mini Belo baby. So kasama na po siya sa ZAPT. ZAPT is a sister company of Belo. So thank you to Doc Vicky and to Doc Hayden. Nag-usap kami nung isang gabi, nag-FaceTime kami kasi sabi ko, "Uy, pakilala ko naman sa inyo yung bago kong talent." Tapos tiningnan nila yung IG mo. Sabi ko, "Uy, pogi ito ah." Sabi ko, "Din, magaling din kumanta niyan." So, because of their kindness, you are now officially part of ZAPT. And then, inintroduce ko rin siya kay Doc RF, no, ng Urban Smiles. And he was kind enough also to welcome Jake to the growing family of influencers and ambassadors for Urban Smiles. So kasama na rin siya sa family na yon.
Ang bongga.
And ano ba yung nakalimutan ko eh?
Naku, meron balita ko, may isang clothing company ha. Pero hindi pa yata pwedeng i-announce.
<laughs> Ano clothing company?
Oh. Ganun, oo, ganun kasipag si Ogie. Oo.
Oo, <laughs> pero maraming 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 salamat sa kanila.
Narinig ko eh. Oo, di ba?
Tsaka gusto ko lang announce, June at Jake. So kami, we have been recording Jake. We have already recorded 3 songs and we'll record another song. We're very, very excited about the new material that he's going to be releasing very, very, very soon. Ang ganda ng music, ang ganda ng songs, ganda ng pagkakanta niya. And we're excited for that. So abangan niyo po yun, yung mga bagong songs na nare-release niya.
Yeah. Alam mo, Ogie, ako, ganun, sobrang excitement ko for Jake and for yung collaboration niya ng A-Team, no, sa pagmamanage sa kanya. Feeling ko, magiging big star siya. Kasi naman, kitang-kita mo naman eh.
Wow!
Alam mo, once na makita mo, bukod sa itsura, may mga iba kasi nasasabi, ay, sana hindi na lang siya nagsalita. Sana hindi na lang, di ba? Na tama na yung nakita mo.
Sino yung mga yan?
Hindi, may mga ganun eh. Pero siya talaga, alam mo yan, direct, di ba? Direk Paolo Bustamante. Kanina sabi ko sa kanya, ay, ang bongga, ang galing niya magsalita. Kala ko madidisappoint ako once na magsalita siya. Pero ang galing-galing, di ba? Bukod sa gwapo, ang galing magsalita, star material talaga, di ba?
Tsaka ano yan, very, ano ba tawag doon, yung respectful, ano ba yung sa Tagalog?
Oo nga. And,
Marespeto, no?
respectful.
Oo, yun nga.
Marespeto.
<laughs> Marespeto. Pagkatapos, hindi siya, very grateful siya, June.
Oo. Actually, napansin ko nga yung pagiging marespeto niya kasi kanina pumasok si Salve Asis ang aga doon sa Paldo, no?
<laughs> Ano sabi?
Oh, nagmano!
Ay!
Nagmano Nagmano kay Salve.
Nagmana kay Salve!
Sige, oo. Sabi ko, ah, butihing bata to.
Ay, gano'n. Uy, teka muna, merong nagtatanong from Facebook, from Marife Pagador.
Di ba?
What was your reaction dahil niyakap ng mga tao ang music at music video ninyo na Hanggang Dito Na Lang Ba Tayo?
Well, yeah. So yung sa Hanggang Dito Na Lang Ba Tayo, first of all, I would really love to thank everyone na nag-stream sa YouTube and sa Spotify ng Hanggang Dito Na Lang Ba Tayo. At first, yung reaction ko when, of course, I was really thankful with Sir Ogie Alcasid when he told me na I want to cast you for my music video. So doon pa lang, I'm already really, really thankful sa opportunity na binigay niya sa akin. So at first kasi nung ni-reveal yung music video, I'm the person siguro na hindi kilala. So nung na-release yung music video, everyone was like, "Oh, ang ganda ni Kolette, ang galing ni Kolette, ang galing ni Sir Ogie." So ako parang hindi ako masyadong napapansin. But then, after a few days no, nung nag-attend ako sa album launch ni Kolette, doon ko talaga na ramdaman yung pagmamahal ng tao kasi nung nakita nila ako, dami kong nakitang edits ko sa X, sa TikTok, yung parang hindi ko namalayan because during that day, yung goal ko lang talaga is to go to Kolette's album launch and to support her. But then again, yung tao, iba yung nakita sa akin. So, after nun, mas lalong lumakas yung stream sa music video and sa Spotify ni Sir Ogie. And thank you din po. That's why really thankful din po ako kasi napansin din po ako. So I'm really, really grateful po.
Yan, ang bongga. Ang dami mga questions na pinapadala sa Facebook ni Ogie Alcasid and the A-Team, no?
Yeah.
Pero eto, marami rin nagte-text sa akin kanina.
Ano yun?
Si Jojo Gabinete, nanonood siya. Kasi may mga ibang press naka-online, nanonood sa atin sa online.
Ay, June!
Tinatanong, how old are you daw? Yes.
Si Kolette daw nanonood.
Ay,
Hi,
Hello!
Kolette!
Kolette!
Thank you, Kolette, sa support mo always.
Thank you so much.
Ang bongga ni Kolette, di ba? Oh.
Yeah, super mabait.
Alam mo, lagi pag nasa Tagaytay ako, pinapatronize ko yung business ni...
Ibang Kolette yun.
Ah, hindi ba kanya yung buko
Iba yun.
<laughs>
pie? Oh,
Iba
Hindi pala yun, hindi
kala ko pa
yun.
yun yun.
naman, na-excite ako.
Bibingka yun. Ano ba?
<laughs>
Ano ba yun? Coco, buko pie? Buko pie.
Oh, buko pie nga.
Buko pie.
Hindi pala.
<laughs> Ibang Kolette yun.
Kala ko pala.
Ay, ibang Kolette pala yun.
Ang kulit.
Ay.
Pero hindi, eto, may mga iba pa rin pa.
<laughs>
How old are you daw? Sabi ni Jojo Gabinete.
I'm turning 29 na po this year, so I'm 28.
28.
Yes.
Si Sir Ogie, ha, he's turning 40 sa
Yes! Turning 40
Yes!
August 27.
po si Sir Ogie this year.
Yan. Kaya mamaya may pa-cake tayo sa kanya from Kamuning Bakery
40 years in the business. Oh,
Wow!
Cafe.
thank you.
Pero may mga ibang press din tayo dito na may birthday, na may pa-cake tayo later.
Yes.
Okay. Pero iboblow nyo lang po yung candle sa cake, iiwanan po dito. Okay. Pero, ayan.
<laughs>
Iba Balik po natin yung
Oo nga, pero eto, may very intriguing question.
Naku, ano yan?
Ogie, may nag-text sa akin, oo, para sa inyong dalawa.
Grabe sa intriguing.
Bago natin simulan ng Q&A from the entertainment press and the bloggers na nandito. Siyempre, karamihan ng bloggers ay mga kapamilya. Nandito sila, ganun yung support nila. And my pep, lahat ng mga major dailies and tabloids nandito din. Yan. Pero eto ang dapat daw munang tanungin. Ewan ko kung sasagutin nyo to ng very honest. Yan. Jake, ano raw ang pwede mong mai-promise kay Ogie, being your manager, as a A-team na pagpasok mo sa kumpanyang to, eh, hindi ka basta mawawala. Kasi may mga iba daw kasi. Oo. <laughs> After a while, nawala kay Ogie. Oo. Kahit tahimik si Ogie, parang feeling daw nila mas sumama ang loob niya, pero quiet lang kasi mabait siya. So Ogie, yun din, same.
Ano?
In-expect mo kaya na hindi mawawala? Oo. Hindi kaya, wala ka ba nakitang red flags bago mo papirmahin si Jake? Oo. So, unahin natin si... Hindi, pangako, ikaw muna, Jake, para pag magsalita si Ogie. Kasi marami rin iba nagsabi na hindi nila iiwan si Ogie, pero parang wala na.
Hello.
Well,
Na-check si Ogie?
Grabe si Juliana.
Hindi niya, tinext kasi talaga.
mana-hot seat si Sir Ogie, di ba?
<laughs>
Actually, hindi na nagkakaisang tanong ng lahat ng in-invite ko.
<laughs> Yun yung biggest question
Ah, sige.
So Jake, oo.
today.
Although mukhang mabait si Jake, pero syempre hindi mo ako sure, baka nagbabait-baitan ka lang, no?
Pinaplastic ko lang po kayong lahat.
Oo.
<laughs>
Oh, pero yun, at least cute ka, oo.
No.
Pero yan, Jake.
<laughs> Well, to be honest po, 3 years na po ako dito sa Manila. Pumunta, kasi I'm originally from Iloilo talaga. So I've been doing live streaming that time and someone told me to go to Manila kasi if I want to become like yan, artista, to become a singer, Manila is the place for opportunities for that. So I've been here in Manila for 3 years na. And then, of course, I faced a lot of rejections talaga. Wow.
Like paano? Paano ka nire-reject? Gusto ko malaman.
Uy, pero alam mo, Ogie, kanina, muntik siya maiyak habang kausap ko. Sabi ko, reserve mo na lang sa press con.
Oh. <laughs>
Marami makakakita.
Kaya ngayon ko po siya ilalabas.
O di, eto na yung chance mo.
Scripted po to, pero i-cut nyo na lang. Tanggalin nyo na lang.
Pero kanina parang ano, no? Parang kanina kasi parang full of, parang may mga May mga ano ka ba?
Hugot, hugot.
Kumbaga, yeah, hugot, may mga disappointment ka ba at first sa iyong career? Kaya ganun na lang yung, kanina kasi parang, oh, muntik ka maiyak kanina, kausap kita, yung parang sa sobrang kasiyahan mo na isang Ogie Alcasid na nagtiwala sa'yo, na pinush ka ng isang Regine Velasquez.
Yes. Yes. Actually, it's really unexpected. So yung in terms of rejection po kasi like you go to auditions, hindi ka binabalikan, feeling mo ikaw na, hindi pa din pala. Like everything is an almost. You're almost there, but you're not good enough to be there. Kumbaga ganun. So parang natamaan talaga yung confidence ko doon na parang, di ba ako magaling? Parang, pangit ba ako? Ganun. Kapalit-palit ba ako ba? <laughs> Di pala yun.
Na parang bakit pinapaasa ka lang?
Oo. Oo, parang ganun. So parang, I've been trying my hardest, my best every single time, pero parang, it's always not enough. Kumbaga ganun.
So that's a reason why nung hindi ka tinawagan ni Ogie ng ilang buwan, nagduda ka.
Yes, and actually, nasa process na ako sa pag-move on nun. Kasi sa dami ng rejection na usually kasi if ever you go to auditions, ganyan, babalikan ka eh, within a week. Pinakamatagal yung siguro, 1 week, 2 weeks, ganun, babalikan ka. Pero with, yun, yung kay Sir Ogie nga, na sobrang natagalan siya. So, andun na ako sa moment na parang, I'm already trying to move on, get over it, moving on with my life, ganun.
Yeah. Pero malay mo naman, ganun din kasi siya, medyo takot siya kasi baka may mga nagpaasa din sa kanya, di ba?
Ah, baka siguro ganun nga yung nangyari. <laughs>
Pero at least ang bongga din, nagkataon, nagkatakbo kayo, mukhang swak kayo, eto,
Grabe.
Yes.
may kontrata ka na sa A-Team, ang daming plano sa'yo ni Sir Ogie, di ba?
Yes. Yes.
So hindi ka na basta pinapaasa lang, di ba?
Yes. And I'm really happy with Sir Ogie kasi si Sir Ogie, never akong nanghingi sa kanya, never akong nag-request sa kanya, pero siya mismo yung nagkusang nagbibigay. Like, siya yung nagsasabi na, "Jake, Jake, pakilala kita kay ganito, pakilala kita kay ganyan.
Ay, bongga. Oh, ganun siya.
Gusto mo ba ng ganito? Gusto mo ba ganyan? Happy ka ba?" I just feel special pag dating sa kanya. So, it's not something na I'll take for granted. And dumating kasi ako sa point sa dami ng rejections na natanggap ko before na sabi ko, yung susunod na titiwala sa akin, itataya ko yung buhay ko para sa kanya. Wow.
Oh my gosh. Oh, very, ano no, emotional siya, Ogie, no? Oo. Alam ko emotional ka rin sa ibang talents mo.
<laughs>
<laughs> Di ba? Pero yan, Ogie, sa narinig mo, ako parang naiiyak ako sa kanya.
Grabe.
Kasi honestly, totoo, kanina muntik siyang maiyak habang kausap ko, pinigil ko talaga.
Talaga ba? Oo.
Oo, pero
Mamaya na yan, sabi mo.
Ngayon na rin.
Pero tingnan mo dito ang gwapo-gwapo niya, oh. Kita mo.
Yes.
Alam mo sisikat talaga.
Oo.
Pero Ogie, yung narinig mo, natakot siya.
Yes. <laughs>
Kasi ilang buwan hindi mo siya kinontak, di ba? Oo.
Pero alam mo, dahil ikaw ay naging pasensyoso at naghintay, magandang senyales yun. Kasi hindi naman pwede mangyari ang isang bagay sa isang iglap, di ba? Kukunin ka na agad. Maraming mga kaganapan, no? Hindi naman kita pinapahintay nun. Sadya lang ang dami kong ganap. But at the same time, I was also trying to weigh things, di ba? Gaano ka kadesidido talaga maging artista? Ang daming gusto maging artista, ang daming gusto maging singer. Eh sa panahon ngayon, hindi tulad ng panahon namin na, yung panahon namin ni June, masaya kami noon eh, di ba? Walang pressure, walang stress. But now, being a singer, being a performer, ang daming kaakibat na pressure. And so I wanted to know just how much he wanted to put into the job. Gaano ba siya ka-dedicated. At the same time, hindi ko naman alam kung ano yung background niya. Hindi kita kilala, di ba? It turns out, he has actually been managed by another group. And they're here today.
Yes!
Ayan, nandiyan po sila.
Kasama natin mga taga-Mercator.
Yung taga-Mercator.
Yan. Siyempre, may modeling career din kasi si Jake, di ba?
May modeling career, yes.
Siyempre, sila yung nakatutok doon.
So we spoke to them and we had a meeting that we were interested in managing his singing career and his acting career as well. And so we could collaborate with each other to para makamit ni Jake yung mga dreams niya. Alam nyo, simula nung naging OPM president ako, yan ang gusto kong gawin.
Oo.
Tumulong.
Oh, linawin lang natin, kasi baka akalain mo.
Oh.
Kasi before pala marami rin nag-OPM sa kanya, Oh Promise Me. Pero yung OPM ni Ogie ay organisasyon ng mga Pilipinong mga awit.
<laughs> Correct, correct.
Oo, hindi yung Oh Promise Me.
<laughs>
Oo, hindi siya mahilig mangako na napapako eh.
But you know, everything, manager, talent, relationships, maraming hindi nagtatagal eh. It's always a fit. One example na talagang nagtagal is my relationship with my manager. Si Leo who is now in heaven, di ba? Wala kaming kontrata ni Leo. Usap lang, si June ay saksi. June has been my publicist since the very beginning.
Hanggang si Leo ay, kinuha na ni Lord, siya pa rin yung naging manager ko. At ngayon, yung second in command niya, si Ray Lanyada, is now my current manager. So that is an example of a lasting relationship, that goes beyond friendship, goes beyond business, goes beyond everything.
Yeah.
And of course, my hope is that ganyan din ang mangyari sa atin.
Yes, sir.
You know? Mahirap sabihin na yes ngayon, no? But because it's something that we all work on, we both work on.
Yes.
And our dream is for your dreams to come true, di ba? And ako ay 58 na. And <laughs> mukha lang.
Akala ko po 40. <laughs>
But if ever there is someone who I can help to reach their dreams, I would do everything for that person so that mangyari yun. Because, in my case, God has been so kind to me and my family and my career. I want someone else to be helped by that. And yun yung gusto kong i-assure sa'yo. Andito kami, andyan si Direk Pao, andyan ang buong A-team, andyan si June, andyan ang Mercator, and andito ang press, andyan ang mga
And nandito ang press and vloggers.
Yes.
vloggers. We're all here excited for you and for you to succeed. So today is a big day, it's a big step, and hopefully from here on, more success and more success
Yeah.
Not just for me, for us po.
for us.
Yes.